Hello guys, good evening yan. Nakatulog ako guys. Pagdating ko galing sa trabaho, nakatulog ako at pasensya na sa aking room. Napakagulo guys kasi alam nyo na guys, alis na yung tao, charot. Alis na kasi ako. Mag-move na naman ako, 'di ba? Malilito talaga kayo sa akin kahit saan. Siyempre, kung saan malapit yung trabaho mo, ay doon ka mag-move, ganon. So, hindi ko alam kasi balak ko kasi mag-live-in na guys. Mag-live-in ba sa trabaho, yung doon na talaga ako matulog. Tapos mag-off na lang ako, ganon. So, yun yung balak ko guys kasi para makatipid naman ako guys, no? Grabe naman yung, alam niyo ba yung room ko guys is nasa, ano yan, 1,000 QR. So, ang change niya sa Pilipinas nasa 15,000. Sayang na rin yun guys, no? Kung inipon ko yung pera na yun, di ba? Ang dami kong ipon ngayon. So, bakit ngayon pa ako nakaisip mag live-in, live-in, oy? Guys, live-in na doon matulog sa trabaho, ha. Huwag kayo mag-isip ng kung ano-ano. <laughs> Yung doon matulog sa trabaho. So, yan pala yung 1,000 na room dito sa QATAR guys. Ganyan, oh. Diba? Malaki-laki rin naman guys para sa isa. Pwede rin magkasyang dalawa dyan. So, sharing yung CR, sharing yung kitchen, sharing yung ano, yung washing. So, yan. Wala nang laman itong mga cabinet natin. Yung iba pinangtapon ko na, yung iba pinamigay ko na. So, yan lang talaga yung aayusin ko bukas yung aking mini kitchen, charot. Kasi bibigay ko rin yung ref. May nakakuha ng ref ko. Sinong gustong magkuha ng bangko at saka table? Available pa po. Or iiwan ko na lang dito. Kasi nga hindi ko yung madala-dala guys. Kasi gusto ko nga maghanap ng trabaho. Doon na lang ako makitulog sa kanila. <laughs> Charot. Doon na lang ako makitulog sa kanila. Or makahanap man ako ng live out is malapit doon sa trabaho ko. At saka dito kasi sa Mansoura side guys is malapit kasi sa metro. Mahal ang mga room dito. So kung gusto niyo mag renta ng room is malayo-layo dito sa ano, hindi dito sa Mansoura kasi mahal dito. So meron akong nahanap na room doon sa secret place. <laughs> Secret place. May nahanap ako ng room na ano siya, malaki siya guys. Pero ano muna kami, kailangan muna namin mag-usap ng may-ari noon. So tingnan ko muna kung live out ba ako or live in ako, ganon. So yan guys, no, kain tayo ng cake galing sa Lulu, sana all. May cake, binigay ni Amo yan, yung cake na yan guys. Sabi niya, dalhin mo itong cake na to para hindi ka magutom, diba? Inaano-ano ako ng amo ko kasi siyempre aalis na siya sa trabaho niya. Pero sabi naman niya sa akin kapag makahanap daw ng trabaho is babalik ako sa kanila. Sabi ko kung babalik ako sa inyo, ang sahod ko is ano na, <laughs> taasan mo yung sahod ko kasi makitulog na ako dyan sa inyo. Kasi ngayon ko pa naisip talaga guys na mag-live-in guys. Ngayon ko pa makaisip, matagal na ako dito, ngayon pa ako nakaisip niyan. Siguro marami na akong ipon, marami na akong gold, charot. <laughs> Kapag nag-live-in ako sa mga work ko kasi nga, 'di ba, yung 1,000 yun every month kapag maipon mo yun, charot, ang daming pera ni.
Ano, Miss SAIDA, charot. <laughs> So yan guys, no, inaayos ko na lang yung aking mini kitchen kasi nilalagay ko lahat sa ano, sa karton para konti lang yung aking dadalhin na gamit. Ayoko kasi magdala ng maraming gamit. Charot. Yan ang mga shout out sa inyo guys, no. Pasensya na kayo ha. Minsan, ano, minsan nabubulol talaga yung Miss sa inyo. Thank you.